Bombo, yari kita subong sa bahin sang Barangay Local Government Unit sang Morales, kag i-follow up naton ining insidente nga natabo sa isa ka bata nga natumbahan sang motorsiklo. Unfortunately, wala gid naka-survive. Makaupod naton si Barangay Kagawad Marvin Omo. Kagawad, mayong aga sa imo.
Mayong aga man sa mga palamati naton sa Bombo Radyo Koronadal.
Okay. Kagawad, kamusta ang latest update naton? Kag syempre, ginahimo man naton nga interbensyon sa nagluntad diri nga insidente diri sa AOR nyo kahapon?
Yes, Kabombo, no, atong natabo is kami as in kami na-shock man sa Barangay Morales, even though ang aton nga kapitan kay kisa daw hindi man namon mabal-an nga may amo gali nga insidente sina, no. Lately, nag-report ang tatay diri sa barangay is hapon na ang mga empleyado naton kag ang aton nga mga opisyal naka-out na sa barangay, no? Pero bal-an naman ni kapitan kag sang council nga may natabo ina, taga Purok Sueno Lanoy ang aton nga pumuluyo nga na-nans nga bata sa motor.
Okay. Since ano nyo siya, diri sa AOR nyo natabo, ano man ang bulig nga ma-provide sang Barangay Morales para sa pamilya, kag syempre para sa bata man nga napatay, Kagawad?
Oo. Kabombo, actually, ang aton nga, ano, hindi man lang sa bata or sa ano, no, pati kung sino nga pumuluyo naton ang natungdan nga napatyan, may ara kita nga assistance nga ginahatag ang aton nga barangay council, mismo si Kapitan Dimson Floro ang nagadul-ong sa panimalay sang aton nga recipient, no, kisa may ara kami ginahatag nga cash assistance kag bugas para sa aton nga pamilya nga natungdan nga namatyan.
Pero kamusta subong ang pamilya, Kagawad? Base man sa inyo nga monitoring?
Actually, kahapon, no, gin-updan ko man ang taga Bombo, no, nga naglakat sa pamilya. Siyempre, maskin ikaw maluoy ka sa iloy nga nadulaan sang isa ka bata, no, nga 3 years old. To, siyempre, daw kasakit sa iya nga madulaan siya sang ano, kay hindi niya man ginaasahan nga amo tong matabo sa iya nga bata, kay siyempre ang ginikanan nagapangita man sang income, no, gatrabaho. Ti amo to nga may, actually, ang bata wala man ginpabay-an kay ti ara man ang mga utod nga upod sa balay, pero ti wala ta ginaasahan nga amo to ang natabo nga natumbahan siya sang sarili nila nga motor man.
May I know kung ano nga motor ang nakatumba sa bata?
Single motor siya, hindi ko lang to na ano kung ano nga brand sang motor ba, pero ara lang man daw to sa gilid sang ila nga balay. Siguro wala natalupangdan nga naghampang ang bata sa Lapit sa motor, kag siguro daw ging-anan man nga ginsakyan niya or sakaan, ti way na ano is natumbahan gid siya.
Ano ang na-acquire niya nga injury, Kagawad?
Ang manobela daw sang motor is naigo gid sa iya nga ulo.
Ulo.
Oo, sa iya gid nga agtang. Di, syempre, as 3 years old, do medyo humok-humok pa ang Oo, ulo sang bata.
Bagol.
Ti siguro kag bug-at gid ang motor, kita gani maskin isa, di ba, kita nga mga dagko do medyo bug-at gani pag nag-ano kita motor, ti amo to daw kasubo man nga na may natabo ina diri sa Barangay Morales, pero ti hindi ta ginaasahan kay ginatawag ta bala nga disgrasya.
Ano man ang imo nga dugang man nga panawagan sa mga residente sang Barangay Morales in case of emergencies like this, incidents like this, diin sila pwede magpadulong or sino ang pwede nila i-inform?
Oo. Sa aton katawhan sang Barangay Morales, no, syempre, lalo na, una sa tanan ang aton nga mga ginikanan, nga kung may ara kita kabataan nga mga gagmay pa, no, dapat ara gid nakatutok gid kita. Kung busy man ang ginikanan naton, dapat may ara gid sang isa ka miyembro sa pamilya nga nagabantay or naga-monitor sa aton nga mga kabataan. Kay ti, hindi ta man inasahan, no, nga may ara sang amo na nga mga insidente, no, maskin ara lang sa panimalay naton ang aton nga kabataan, may mga incident nga hindi ta ginaasahan. Kaya kung may amo man sina, report dayon sa aton nga barangay, no, para maka-response man ang aton nga mga BPATS kag ang aton nga barangay council. Kay hambal gani ni Kapitan Dimson, may ara kita page, no, may ara man kita sang hotline kung emergency, pwede naton maka-report sa aton nga barangay.